Samahan niyo po akong magluto at ngayong araw na ito ay magluluto ako ng spaghetti. Ito ang iluluto kong spaghetti na ito ay dapat na iluto ko na ng pagsapit ng bagong taon. At ang mangyari nga ay hindi ko nga nailuto at hindi ko na nga ito naasikasong lutuin. At gawa nga na nagluluto rin kami ng mga pa-order sa amin na merienda. At inabot na nga kami ng alas otso ng gabi kaka-deliver. Kaya haggard na ng mga oras na yun kaya hindi na ako nakapagluto. At dito nga ay binabad ko na ang giniling na baboy at nagpakulo na nga rin ako ng tubig. At dito nga nilagyan ko na nga ito ng asin at mantika. Bali habang inaantay ko nga kumulo ang tubig sa kaserola, naggayat na rin ako ng bawang, sibuyas at karot. Maliliit na hiwa ang kailangan gawin natin dito. Inuna ko nga nitong hiniwa-hiwa yung bawang at ang next naman ay ang sibuyas. Pero bago pala ako maghiwa ng sibuyas ay kumukulo na nga pala yung tubig. At ang ginawa ko nga rito ay kumuha nga ako ng maliit na platito at nilagay ko rito yung hiniwa-hiwa ko kaninang bawang. Eto na nga at kumulo na nga ang tubig sa kaserola kaya naman nilagay ko na ang pasta na ating lulutuin. Kadalasan tayo nga ay makakain tayo ng spaghetti pag meron nga tayong okasyon. Tulad nga ng mga kasal, birthday at iba pa. Pwede naman tayo magluto ng spaghetti kahit walang okasyon bahat meron tayong mailuluto. Napakasarap nga naman talaga ng spaghetti kaya naman halos lahat ng mga bata inihain kapag meron ngang okasyon. Dito nga naudlot ang ating paghihiwa kanina, maghiwa naman tayo ng sibuyas. Medyo liliitan din natin ang hiwa ng sibuyas katulad ng ginawa natin kanina sa bawang. Paminsan-minsan naman ay sinasaglit ko niluluto nga natin pasta parang hindi magdikit-dikit ito. At once na maluto na nga yung spaghetti, kailangan nang i-drain ito. At ang next naman ito ay ang carrot na hiwa-hiwain nga natin ito na maliliit. Ang spaghetti nga ay laman ng mga handaan at madalas nga sa mga birthday natin makikita, lalo na nga sa children party. Dahil ito nga ay gustong-gusto ng mga bata at na-appreciate ng mga bata ang matamis na pagkain. At ang matapos na natin mahiwa yung bawang, sibuyas at carrot, ito namang hotdog. At dito nga ihiwain natin ito na maninipis. Pag nahiwa na natin lahat ito ng mga ingredient na ito ay mag-start na nga tayo magluto. Sinalang ko na nga rito yung malaking kawali at naglagay ko na nga rito yung ground pork o giniling na baboy. Dito nga ay naglagay ako ng kaunting tubig at hayaan lang natin ito maging light brown. At di nga rin nagtagal, ito na nga ang kinalabasan. Hinalo ko nga itong mabuti parang hindi nga ito magdikit-dikit. Pinagilid ko nga muna itong giniling na baboy na ito at naglagay nga ako ng mantika. Dito nga unahin nga natin ilagay yung sibuyas at ang next naman na ilagay natin ay ang bawang. Halu-haluin nga natin itong mabuti hanggang sa maluto na nga ang bawang at sibuyas at ilagay na nga natin ang giniling na baboy. At pagsamahin na nga natin ito at saglit nga lang ay halu-haluin na natin. At after nga nito ilagay na natin yung carrot at ang hotdog. Halu-haluin nga natin ito hanggang sa magmix ang ating mga inilagay. Pagkatapos nga nito ay naglagay na nga rin ako ng all-purpose flour. At ito nga po ay optional lamang po. At nasa atin naman po kung gusto natin itong lagyan o hindi. Maganda rin kasi kapag nilagyan natin ito ng all-purpose flour dahil ito ay magkapalapot sa ating nilulutong spaghetti sauce. Once na okay na, ay pwede na natin lagyan ng tomato sauce. Ibuhos nga natin ito lahat at lagyan nga natin ito ng tubig para nga masimot yung mga laman na natitira dito. Nang makalagay na nga tayo ng tubig ay syempre pakuluan na natin ito. Once na kumulo na nga ang niluluto nating spaghetti sauce ay lalagyan na natin ito ng Knorr cubes. four cubes nga pala ang ginagamit ko dito para maging buong buo ang lasa dito sa ating nilulutong spaghetti. Ayan nga at nailagay na natin. Napakasarap talaga pag may mga ganyan pampalasa sa ating mga niluluto. At ang next naman nito ay maglagay naman tayo ng liver spread. Ito nga kasi yun magbibigay Namnam sa ating nilulutong spaghetti sauce. Tunawin nga muna natin mabuti ang liver spread at timplahan na natin ito ng asin at ang paminta. Sa niluluto natin na tomato sauce ay pwede naman ihalo natin dito ang corned beef. At kung hindi naman tayo nakabili sa palengke ng giniling na baboy, pwede naman sa tindahan na makikita naman doon ang Argentina corned beef. At may time kasi na ganun na nga ang pangyayari na pag pumunta nga tayo sa palengke ay nakalimutan natin bumili ng giniling na baboy. Kaya ang mangyayari nga, ang gagamitin natin ay ang Argentina corned beef. At napakasarap nga rin din ihalo iyon sa spaghetti sauce. Dito nga ay naglagay na nga rin ako ng cowbell. Bali, apat na kutsarang cowbell nga ang nilagay ko dito. At ito nga ay magpapasarap at magpapalinamnam sa ating nilulutong spaghetti sauce. At bukod nga rito sa may cowbell ay iba nga ay naglalagay din ng Nestle cream. At pwede rin naman tayo maglagay ng Nestle cream pero nga okay na tong cowbell para sa amin. Halu-haluin nga natin itong mabuti. Once na mahalo natin ito, ilagay na natin ang pasta. Ilagay na nga natin lahat ito sa niluluto nating spaghetti sauce. Napakasarap talaga ng spaghetti lalo na nga pag marami itong cheese. Isa nga ito sa mga favorite kong pagkain, ganun din ang aking mga anak. Pag napupunta nga pala kami sa McDo or Jollibee ay ito nga palang spaghetti ang aming ino-order. Lalong-lalo na nga yung mga bata, isa nga ito sa mga favorite ng karamihan. Lalo na nga sa mga okasyon, hindi hindi ito mawawala itong mga ganitong mga pagkain. At nahalo na nga natin itong mabuti, tamang-tama ay nagutom na nga ako. At dito nga ay nagsandok na nga ako ng aking kakainin. At tikman na natin ang ating niluluto kung swak nga ito sa panlasa. Siyempre hindi mawawala yung cheese na ito, kailangan natin lagyan ito ng pinaka-topping. Napakasarap talaga ng spaghetti, lalo na kapag punong-puno ito ng cheese at ng sauce. So ayan mga guys, nakaluto na po ako ng masarap na spaghetti. At hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.